Dami isda sa labas, oh. forty kalahati. Ano isda to, te?
Abo.
Ha? Dami isda, oh.
Eh, sariwa yan.
Tira, te, tira, te. sixty ang kilo, te. Mahal ang latundan ngayon, oh. Ito naman, te, magkano? one ten sa kilo. Good evening, mga kapakners. Magandang gabi po sa inyo lahat. seven thirty na ng gabi. Ito, may mga ano, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam, mga kapakners, kung may mga tinda pa ba ngayon ng isda dyan. Meron pa naman, eh, no? Ayan, oh. Ah, meron. Ito, mga mani nga to, oh. Mukhang meron. Ito tayo banda. Ay, mga prutas, oh. Sa labas to. Ang daming tao ngayon, oh. Ang daming mga gulay, no? Hindi ko alam kung anong street to. Ang dami pala isda dito. Ang dami. Aba, may lapu-lapo rin, oh. May lapu-lapo, no? Baclaran Public Market. Ang laki nito. Piling isda, mga partners. Dagko kay Mayo-Mayo. Lami kayo na ba? Lami. <laughs> Ha? Sarap nga ito, Mayo-Mayo. Ulo. Sinigang, no? Ha? Tara, kay bangus, oh. Daming bangus, oh. Dagupan to, no, bay? Dagupan, no? Kaya naman dagupan, no? Ha? Oo. Laki ng ulo, mga kapakners, oh. Bangus din sa kabila. Ay, ito, tambakol to, oh. Sarap sa sabaw to. Ito. Dami isda rin, oh. Murang yellowfin eh. Tanong ko lang, magkano to?
Yellow pen?
Oo.
two hundred ang kilo.
two hundred daw ang kilo. Lami kayo.
Maliit.
Teka lang. Dami ng manok, oh. Laki ng manok. Dami customer, oh. Diba? Manok, no? Marami yung customer sa may Baclaran. Excuse po. Okay, di ba? May mga hipon din, oh. Hipon. Alimasag, meron dito sa Baclaran. Tara, labas na tayo. Doon naman tayo sa gilid ng, uh, ano, ah, sa may uh, Quirino Avenue, no? Sa may tumpukan sa labas. Ito, oh. Dami isda sa labas, oh. Ang dami pa rin. Murang tabakol ngayon, no? Sandaan isang kilo, no? Ito yung tumpukan sa labas, mga kapakners. Ang dami, oh. forty kalahati. Ano isda to, te?
Abo.
Ha?
Abo.
Hindi ba bagaong yan? Hindi bagaong. Iba yun yung bagaong, no?
Malaman yan. Malaman yan.
Sarap sa pangat yan, no?
Pangat sa kamatis.
Ah, pangat sa kamatis.
May paksiw, prito.
Ito, mura ng tabakol ngayon, oh. Bagsak presyo na.
Gabi na kasi, paubos na lang yan.
Ah. Dami isda, no? Dito pala marami. Tingnan tayo. Dito pala marami sa labas, mga kapakners. Oh, ito, tingnan mo ito. Pakita natin dito. Ah, dami isda, oh.
Te, sariwa yan, te.
Sariwang sariwa. Ang dami isda ngayon dito. Oh. Pinag-aagawan, no? Ang dami. Oh, lang. Grabe, oh. Eh. Turay. sixty-five yung tilapia. Sa dulo tayo, dulo. Tingnan natin mga prutas, dami. Gulay, oh. Tumpukan. Oh, murang-mura na, ano. Tumpok. Ang dami namimili ngayon, ano, mga partners. Saging. Sabi na yung saging. Okay, mga partners ito. sixty isang kilo. Mahal na talaga ngayon. Marami.
Teka, teka, teka. sixty ang kilo, te. Mahal ang latundan ngayon, oh. Ito, no? one ten isang kilo. Tumaas ngayon. Maliit-liit lang. Ay, ito, te, te, te. Bili tayo saging. Ha? Oo. Magkano? Eh, dagdag mo na fifty rito para walang sukli, ano? Oh, yan, oh. May dagdag pa kay kuya, oh. Mataas nga ang ano ngayon, oh. Latundan, oh. Davao, no? Kababayan ko pala ito. Taga Davao ka? Ah, Tagalog. Ay, saging lang. <laughs> Ito, mahal na. Magkano to? one ten, oh. Sige, sir, thank you, ha. Mahal ngayon po yung ano, yung uh, mahal ngayon yung saging dahil uh, inaangkat pa kasi. At least nakabili ako ng saging. Yung avocado. Ito, may tuyo rin, oh. Oh, first. Medyo mataas ng presyuhan, no? Tulad na lang yan, ano. Kalahati one half, oh. fifty, sixty-five ang tilapia. Traffic. Ang daming isda ngayon sa labas, oh. No. Ang dami, oh. twenty-five yung ano, kalahati. Ito, si Kuya, pinagagawa, no? Tambakol, ay, yun, dami, turay. Oh, di ba? Pinag-aagawan, ano? Turay. Tambakol, oh. Ito yung ano, Aling Clara Sweet Market.
Oh, tatlo singkwenta.
Tato si Kuya, tato si Kuya, mura-mura na. <laughs> Ang daming tao rito, banda, ano? Ito, may mani rin dito. Buhay na bumili, oh. Ito, siomay. Ito, fishball, pinag-aagawan, oh. Fishball. Oy! Muntik na ako, ah. Fishball.
Tuhog-tuhog. Tara, proceed tayo sa dulo. Doon naman tayo sa ano, dadalhin ko sa may uh, latagan kung meron pa ba dyan ngayon. Basang-basa yung kalsada kasi naulan eh. Pero marami kang mapipili ano. Sombrero oh. Ayun oh, may mga bag oh. Ang daming bag mga kapakners oh. Mga t-shirt, mga jersey, marami dito oh. Ito na ang latag ngayon sa ano, Baclaran. Parang nakatabi yata sila ngayon. Ito, one fifty oh. Yun oh. Parang nakatabi to, bargain fifty oh. Ito yung mga latag ngayon sa Redemptorist. Ito, dalawa one eighty. Ano?
Bag towel, anim sandaan.
Sandaan oh. Oh, oy, oy, bangka ko. one hundred lang yung wallet oh. Bargain.
Gusto mo ba candy?
Lima one hundred oh, yung brief. Wala, may pabango rin dito. Meron din mga malita oh. May mga malita. Ito yung murang sapatos oh. three fifty lang oh mga pakners. Lahat ng klase yan, three fifty na lang oh. three fifty lang oh. Uy, lahat ng klase yan mga kapakners oh. Marami ka rin mapagpipilian dito sa Baclaran. Ngayong oras wala nang ganang tao. Nagliligpit na sila. Ito, punda. Tatlo, sandaan. Yun, walang music. Walang music, no? Ang dami nakasabit, oh. Parang dito naalala ko, dito ako bumili nun. Nung ginagamit namin sa Christmas party. Dito yun sigurado. Parang mga pantalon to, pinag-aagawan, no? Wala, maganda nga, oh. Sandaan lang, mga partners. Ito, apat, apat na ano, oh.
Dami oh.
Ito, nahirapan na kayo.
Sandaan lang, no? Murang. Grabe.
Patempered na po kayo, ate, kuya. Libre na po kami.
Ukay-ukay. Sapatos. Mura. Ito, laruan oh. Akit mga bata nito.
Ano yan, boss?
Oh, yan oh.
May aso, boss.
Ah!
one hundred lang, boss.
Oh.
So,
Galing, pang-akit mga bata. Galing nito. <laughs> Galing.
na. Maganda yan, boss. Nag-isa na lang yan, boss. So, oh. Marami ka kunin. May discount yan.
Dragon.
Marami ka kunin. Bigyan kita ng discount.
Tira pa, babalik lang ako rin eh. Ayan oh. Galing oh. Kruk, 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 kruk. Oh. Pusit na sa dulo. Ito, marami ka makikita. Sapatos. Ah, sapatos. Sombrero, no? Ito, mga malita, ang dami, oh. Ito, mga kailangan yung mga malita, meron dito, Baclaran. May,
Roshi, ma'am, corset.
may ano, oh, apat na ano, oh. Oh, galing. Hey! Oh. Ito yung kabaan ng Redemption Street, ah. Tuwing gabi may mga nakasabit na. Ito mga damit to. Tahimik ang ano dito ngayon. Dito may latag din, no. Mga nakalatag naman dito. Oh, sandaan lang, oh. Dito, mag-ingat kayo ha mga kapakners dahil pag nag-video rito, ano lang, uh, kuha ka lang saglit tapos sabay sibat na. Kasi delikado rito. Latag lang oh, mga sandals. Pambabae po ito, mga kapakners. one fifty. Ito, t-shirt, sandaan, oh. Oh. Sombrero, sandaan din. Nakaraan na ito, nakita ko na to eh. Tara.